Mga angkol, mga ante, ah, wow legs man madam, andito kami sa Bristol Hotel Deira at na-invite kami sa isang V I P at influencer night for a soft opening ng pinakabagong resto bar in Dubai. Mga more than a week pa lang sila na ang name ay Celebrity District. First time naming ma-invite ng ganitong event, gala night at formal attire, kaya medyo na-pressure kami sa kaetyosan.
Ang bukton artiman na.
Sabi ko kay madam, pag arte-arte dyan at porma-porma.
Arte-arte dia. Porma-porma ba?
At least man lang dam, maranasan mo ang feeling artista. Yung isa ka sa napili nilang ma-invite ay validation na sa amin na na-recognize ang work namin ay isa tong humbling experience. Anong work call? I mean yung mga walang kwentang vlog ko ba? Pagpasok namin ay nakaapak na si madam sa red carpet. Ngiga ah! At di ko alam at this point na ni-welcome pala kami ng mga owners. Kung alam ko lang, eh nagpasipsip na sana ako. Pansin ko ang daming mga chicks o kabahong at mga gwapudoy andito. Di naman sa ayaw ko dahil maganda din naman sa mata, madaming chicks o kabahong makikita, no? Pero na-intimidate ako dahil ang daming talagang gwapudoy eh. Nahagap kong chismis ay mga nasa three hundred people ang capacity ng bar na to. Hala, andyan pala sila uncle at auntie oh. Nagkita na naman tayo. Maya-maya ay na-introduce si Sir Philip Vasquez, ang C E O, for the welcome address. Ini-explain niya na aside nitong Celebrity District ay may future three brands expansion silang Celebrity Tambayan, Celebrity Laugh at Celebrity Kitchen na i-open to cater our kabayans dito sa U A E. Nag-speech na rin si Sir Norbert, ang business partner, to congratulate the whole team at mag-toast. Cheers to success! Pagkatapos ay dinner is served at napag-alaman namin dito sa Celebrity District na meron din pala silang dinner buffet from four p m to eight p m tag seventy-nine dirhams. At in fairness naman sa food nila ay okay din. May mga masasarap kaming nakain. Grabe kadam, dami mong platong kinuhang food, tinitingnan tuloy tayo. Madaming mga V I P people ang present, may artista, si Ken Chan ng G M A. Gwapo doyo, ay ito pala yung nagpa-intimidate sa akin at na-realize ko, ang dami palang mga business owners dito sa Dubai na mga mayayamang nilalang na gusto kong makakiskis ang kanilang mga kuko para mahawa tayo.
Dati.
Unexpectedly, nakita kami ni Auntie Mariben na friend naming successful businesswoman. Baka naman may endorsement dyan.
Ay, kapahan naman siya ay. Sabi dia.
Nagpa-picture na sila. Agoy dam, natalbogan man ang slit mo oy. Nakikita din namin ibang mga influencers na na-invite na sina Edward Matro, Aldrico, Pokwang in Dubai at Donna. Mga pusang iring kayo, di niyo ako sinama. Andito rin si Queen Jade at Mera Bulakenya at Ma'am Josie ng Emirates Loves Philippines na napaka-sweet. Nung unang meet namin ay kiss siya kay Madam sa may ulo. Ako'y nag-worry dahil minsan baong init ng araw ulo ni Madam. Sa akin ay nagbeso-beso din siya. Ako'y nag-worry din baka nangamoy dahil kakakain ko lang ng beef masala that time.
Huwag kang mahiya, dam. Artista na yan. Go, go, go.
Sabi ko kay Madam na magpa-picture ka sa artista at huwag kang mahiya. Pero paglapit niya ay nag-retreat.
Hala. Go, go, go.
Nahihiya daw siya.
Ay, kawaw.
At finally, nagkakalakas loob na si Madam.
Ready, one, two, uy.
Ay pusang iring, madilim ang picture dam, giatay, walang silbi, kinapalan mo pa naman mukha mo dam.
One, two.
Nagsimula ng mga shows at sabi ay madaming high-level performers every night ang mag-perform dito at magbibigay aliw sa inyo. May mga stand-up comedian sila na si Choki at Lollipop na kung tawagin ang tandem nila ay Chopop. Bawal tanggalin ng P sa dulo ha. At nag-perform na tong U A E's Pinoy Boy Band. Mga gwapo doy, oh. Ay kita ko ang saya sa mukha ni Madam, ako'y napasabi. Pag ako'y magalit dam, itutuli ko ulit ang mga totoy na yan.
Pero nung nag-perform ng mga kabahong ay nakabawi naman ako. Ay kini. Tawag ng tawag si madam pero di ko pinansin oy. At dito na nga lumalaki at nangdidilat ang aking mga mata. At nang nasundan pa nitong nakakatindig balahibong performance ay grabe na ang enjoy ng Uncle oy. Ako'y napalingo-lingo. Galing ng mga performers. Napaka-memorable ang experience na to para sa amin, sa mga nag-approach, nakipagkwentuhan, nagpa-picture. Ay, it was nice meeting you all. Gala na kayo dito sa Celebrity District para mag-food trip, maglala at mag-enjoy sa kanilang amazing performers.
Salamat, ante.
At sa inyo mga angkol, mga ante na palaging nanonood sa amin ay maraming salamat sa inyong suporta.
Salamat, ante, sa panonood. Ay, si Uncle, oh.